Yo, what up? This is C J aka Makakute. At yun, so andito po kami ngayon sa kasagsagan po ng daan sa oras na po ito. At kasama ko po si Pops REY RONEL Vlogs, you know.
Hi guys.
Ayan, so nagmamaniho po siya ngayon. So, oh, ayan, oh, nasa daan po kami guys, na, nasa biyahe kami.
Gagala muna kami guys, gagala muna kami.
So actually, may pinuntahan po kasi kami ngayon, may nilakad kami. So ngayon pauwi na kami. Kaya actually kanina marami po kami talaga. So kami dadalaw na lang. Tingnan nyo, wala na po kaming sakay. Oh. Bakante na po yan lahat.
Wala na. Naihatid na namin sila guys.
Oh, natin na po namin yung uh, inasikaso po namin na basta private na po yun, na nilakad na po namin, hindi ko na po babanggitin. So ito, uh, shinare ko lang po itong biyahe namin ngayon sa oras na to, na pauwi na kami in this time. So anong masasabi mo, Paps? Enjoy ba sa ano natin, biyahe natin ngayon?
Enjoy ako, Paps. Enjoy. Sobra. Hindi ko makakalimutan tong nangyaring ganito ulit na sa araw na to.
Mga memories. Yun.
Grabe.
So salamat din pala mga sumusuporta kay REY RONEL Vlogs dyan, sa mga followers niya, sa mga viewers niya. So marami pa kaming content na ihahanda, na gagawin. Actually, galing din kami sa meeting kahapon. Uh, tapos na naman po, iba na naman po ngayon. So marami po kaming pinag-uusapan about sa uh, pagbablog, kung paano po yung gumawa ng kumbaga pera. Ganun na lang po yung kumbaga. So abangan nyo po yun sa mga content ni Ronel, REY RONEL Vlogs. Abangan nyo po sa kanya. At sa akin po, si J A K A Makakute, yun po yung page ko. So abangan nyo po yung lahat ng mga content namin na ilalabas. So uh, mag-antay na lang po kayo na mga ilalabas po namin na content at sa kay Pops REY RONEL Vlogs.
Keep on watching na lang guys. Love you.
Sheesh! Gang gang!
Gang, gang, yo!
Sheesh! Boom!